Andito tayo ngayon sa Barangay Gatbuca sa Calumpit, Bulacan, ang barangay na binuhay ng putik. At dito mismo sa Malyari Pottery, isa sa pinakamatanda at natitirang pagawaan ng paso sa bayan ng Calumpit. Masisilip natin ang proseso at ang lugar ng kanilang pinagagawaan. Ang paggawa ng paso, palayok o anumang obrang gawa sa putik ang siyang pangunahing hanap buhay ng mga residente ng Gatbuca. Pagbaba mo pa lamang daw noon sa kanto ng Barangay Gatbuca, bubungad na agad sa iyo ang mga hilera ng kabahayan na nagnenegosyo ng pottery. Ngunit mula sa dating mayaman at saganang Gatbuca, isa na lamang ang Malyari Pottery sa nananatiling buhay na pagawaan ng obrang putik dito sa kanilang barangay. Makikita natin sa madilim na bahagi nito yung unang proseso ng paggawa ng mga palayok at paso na ginagawa ng Malyari Pottery. Makikita natin dito yung mga iniimbak nilang lupa na galing sa palayan kung saan ito yung ginagamit nila sa paggawa ng palayok. Makikita natin na pinatutuyo muna nila ito dito sa kanilang makinarya at saka to pagsasamahin hanggang makabuo ng isang tipak ng lupa. At siyang dadalhin doon sa pangalawang stage ng paggawa ng paso para mahulma na siya at mapatuyo sa mga susunod pang proseso. Andito naman tayo ngayon sa pangalawang proseso na ginagawa ng Malyari Pottery sa paggawa ng kanilang mga paso. So kung kanina pinuntahan natin yung unang proseso kung saan pinagsasama-sama nila at pinatutuyo yung mga lupang gagamitin, dito naman makikita natin yung tinatawag nilang aparato or yung hulmahan nila ng paggawa ng paso. So makikita natin dito isa tong makinarya kung saan dito nila nilalagay yung lupa hanggang sa makabuo sila ng hugis nitong paso na ito at saka dadalhin sa patuyuan. Pero sa oras na ito, tapos na yung oras ng kanilang paggawa kaya hindi natin ito makikita ng aktwal. Pagkatapos patigasin at patuyuin ng bahagya yung mga hinulma nilang paso mula dun sa pagawaan sa unang proseso, ay dito nila ito dinadala sa hilera ng kanilang patuyuan, yung tinatawag nilang air drying. Kasi sabi ng may-ari at yung mga gumagawa dito, bawal daw siyang patuyuin under the sun or sa ilalim ng araw kasi magka-crack at mabibigla, yun yung term, mabibigla yung mga paso na ginagawa nila. So possible na kapag binilad siya sa araw, hindi ito mag-work or magka-crack siya ng kusa or mababasag siya ng kusa, masasayang yung ginawa. So dito, pinatutuyo daw nila ito yung mga paso na ginawa nila sa loob ng 3 araw. Pero ang sabi ng mga manggagawa dito, yung maaaring problemang maranasan nila is kapag umulan at umabot dito yung tubig, eh, nababasa or maaaring mabasa yung mga ginawa nilang paso at uulit na naman sila sa umpisa. So ngayon papakita ni Kuya Nelson yung proseso ng paggawa, yung paghulma mismo ng mga paso na ginagawa nila dito sa Malyari.
So, yung unang bahagi, meron silang makinarya dito na hinuhulma nila. So, yung pinapakita sa atin ni Kuya Nelson, yung maliit lang para mas madaling gawin.
Sa aking pakikipag-usap kila Kuya Nelson, binigyan din nila ako ng pagkakataon na masubukan ang proseso ng paggawa ng paso.
So, kuha tayo ng lupa. Dagdagan ko pa po. Tapos saka natin ibababa ito, yung hulmahan nila. So, di natin pwede basta-basta ipasok yung kamay natin kasi nakakasugat yung blade niya. So, pwede lang natin dito siya anuhin para mahulma siya. Tapos ito, yung ginagamit nila para makuha yung excess na putik mula doon sa umiikot na paggawa. So, hanggang sa pumantay siya. Yun nga lang, kailangan mong kalabanin yung lakas ng ikot nung machine. Tapos tsaka po siya papatuyuin, no, kuya?
Tutuyuin muna bago pumatang sa
Yun siya. Sa puntong ito, no, pagkatapos nilang tanggalin sa pinakahulmahan yung mga paso na ginagawa nila. So, makikita nyo, may inaalis silang na form na lines mula dun sa hulmahan. Kasi yung hulmahan na ginagamit nila is nakakabuo siya ng ganito sa pinakaloob. So, kailangan nilang tanggalin daw. Ayan. Mabilis nila itong ginagawa, pero sa akin, mahirap. Tsaka nila ilalagay dito muli sa isa pang hulmahan para mabilog naman siya. Kasi makita nyo, flat na flat pa yung surface niya. Hindi pa gaanong kaayos yung texture para maging isa siyang finished product na paso bago lutuin. So kita nyo, halatang galing pa siya sa hulmahan. So yung ginagawa nila para bumilog siya, ito yung ginagamit nilang basahan. Tapos yan, pinapaikot nila. Sabi ni Kuya, kailangan daw ipitin ko ito ng daliri ko para makabuo siya ng medyo round na surface o na texture dito sa paso na to. So ulit-ulitin lang natin siya hanggang sa mawala yung mga, makikita natin yung bakas ng hulmahan. At bago natin ito dalhin sa pinakapagtutuyuan ng ilang araw. Tapos kapag tuyo na siya, tsaka pa lang ito nila lulutuin sa kanilang kugon. Mamaya papakita natin yun.
Andito tayo ngayon sa pinakahuling bahagi ng proseso ng paggawa ng paso ng mga Mallari. So, nakikita niyo to, hawak-hawak ko, may pagkakaiba sila. Dahil pala, para maging isang finished product yung isang paso ay isinasailalim muna siya sa proseso ng pagluluto dito sa tinatawag nilang pugon. Niluluto nila itong mga napatuyo nilang paso sa loob ng 3 araw. Nilalagay nila ito lahat, niluluto dito para maging ganito yung kulay. So yung kadalasan nating alam na agad-agad na ganito yung kulay ng paso na para orange siya, na orange brown, hindi pala. Sumasailalim pa pala siya sa proseso ng pagluluto. Kaya makikita ninyo dito, merong mga paso na overcook siya kasi baka masyadong nababad or naano sa apoy. Kaya merong mga bakas ng itim. Pero ganito yung pinaka-finished product niya, kung saan kulay orange brown na siya. Unlike dito sa galing sa hulmahan or galing sa patuyuan na parang gray pa siya or like pale na putik pa talaga siya. So makikita niyo yung difference.
Sa kabila ng pamamayagpag ng Mallari Pottery bilang isa sa mga pangunahing supplier ng mga paso sa Dangwa, hindi maikakaila ang bakas ng mga suliraning pasan nila araw-araw. Isa na riyan ang pagtaas ng tubig na umaabot sa kanilang pabrika dahilan ng pagkakabasa ng ibang mga pasong kanilang pinatutuyo. Bunga ito ng lalong lumalalang problema sa pagtaas ng level ng tubig ng Calumpit to Pampanga River. Ayon pa kay Kuya Nelson, 10 taon na nagtatrabaho sa mga Mallari, pinangangambahan niyang magaya sila sa mga nauna na nagsarang pagawaan ng paso dito sa Barangay Gatbuca.
Dahil wala na kasing pumapalit sa amin eh. Dahil yung mga bata lumalaki ngayon, halos karamihan, pyesa, mga pintor na, ayaw nang humawak ng lupa. Wala na. Kami-kami na lang din. Pag di na namin kinaya, tumaring sumara na rin to dahil wala nang papalit sa amin. Ngayon, minsan ko lang, sana nga mayroon pang pumalit sa amin na magpapaso para nun hindi mawala itong kuwan eh. Nang mawala yung pabrika na to eh. Dahil dito rin nabuhay halos lahat eh. Eh nga lang ngayon talagang wala nang ano eh. Wala nang pumapalit pa sa ngayon. Dahil marami nang high-tech na lumabas. Meron ng pintor, may mga latero, marami na. Talagang challenge na challenge na kami sa hirap. Hindi namin maisa-isa kung ano nang mahirap.
Isinaad naman ni Tatay Juanito Mallari Sr., may-ari ng Mallari Pottery, na patuloy na bumababa ang kanilang kita dala ng pagbabago ng panahon. Pero mensahe ni Tatay Juanito sa naisubukan ang paggawa ng mga paso.
Dapat magkaroon ka ng malalim na pag-aaral.
Dahil hindi basta-basta yung industry nito dahil nga maraming process na pagdadaanan.
Sa ating mga nakita, isinalaysay nito hindi lamang ang proseso, kundi ang halos araw-araw na danas ng mga manggagawa at ng industriya ng paggawa ng paso. Saad pa nito, wala silang ibang hiling kundi mapanatiling buhay ang kanilang hanap buhay at mapasa pa ito sa susunod na henerasyon. Ako si John Josua Jusi mula sa Pacesetter.